Yun. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Si-share ko po ngayon yung napanood ko, yung nakakatawa talaga tong anong to eh, tong Inquirer na to eh. Baka yung pinatulan yung joke speech ni Tatay Digong na <laughs> pagpapapatayin niyo yung 15 senador para makapwesto yung PDP Laban. Di ba? Masyado niya siniseryoso eh. Ayun eh, alam, kilala niyo naman si Tatay Digong, palabiro talaga yan. Kumbaga, ano eh, ang papatol ng ganyan masyadong seryoso sa buhay, eh, yung mga talagang masyadong seryoso, masyadong pera-pera, mga ganun ba? Akalain mo eh, pinatulan. <laughs> Kesyo mamamatay tao nga daw si Tatay Digong. Anak ng pitong ko ba? Ano lang yun? Sa Tatak Duterte lang yun. Tatak Duterte, mga tatak ni Tatay Digong na nilalaro lang kayo. Tinitignan lang ni Tatay Digong yung mga reaction nyo. Hindi, siseryosohin nyo. Pwede ba naman gawin yun? At magagawa niya ba yun? Tapos binobroadcast niya pa. Parang hindi nyo kilala si Tatay Digong eh. Diba itong Inquirer na to talagang sinisilipan talaga ng butas si Tatay Digong. Sinisilipan nyo talaga ng mali. Which is hindi nyo kayang masilipan yan dahil nasa tama lang si Tatay Digong. Kayo ho ang talagang sirang-sira na sa mamamayan. Sirang-sira na ho kayo sa amin. Grabe ang ginagawa nyo. Paninira, puro reverse psychology na pagbabalita, pagsusulat sa dyaryo nyo. 'Di ba? Alam ho namin lahat yan. Hindi nyo na ho kami kayang paikutin. Kasi ang tagal nyo dyan eh. Ang tagal nyo na dyan. Ano nangyayari sa Pilipinas? Wala. Kay Tatay Digong lang kami nakakita ng talagang kaginhawahan sa Pilipinas. Partida yon, na pandemic pa yon. Kung wala eh talagang mas nakaramdam kami ng kaginhawahan sa buhay. Diba? Hindi nyo na kayang sirain si Tatay Digong. Hindi nyo na, kayo pa lalong napapasama sa mga pinagsasabi nyo, hindi kayo nag-iisip. Pag-isipan nyo munang mabuti bago nyo tirahin si Tatay Digong. Kahit anong paninira nyo dyan, wala. Kasi straight yan eh. Kumbaga, sa tama lang si Tatay Digong. <laughs> Kaya nga, di ba, dami na nagawa niya sa Pilipinas. Ultimong Davao sumikat dahil sa kanya. Kaya yung mga ganyang ano ni Tatay Digong, hindi nyo kayang sirain yan dyan.
Kinakagat nyo pa eh, di lalo lang kayo napapasama. <laughs> Ayun, mga kababayan, alam nyo naman yan, di ba? Kita natin yan kay Tatay Digong na palabiro talaga yan, mga pag pumatol ka o pag ano, pag masyado kang seryoso, eh halata ka. Halata kang hindi nag-iisip. <laughs> Di ba? Ganun lang yun eh. O like for example, yan, binabanatan nyo yan, Inquirer, banat ka ng banat pag si Tatay Digong <laughs> nagsalita. Kaya banatan nyo, alam nyo kung anong maganda banatan nyo? Yan, yung mga alitagtag, yung mga nangyari dyan, yung mga blanco sa BICAM. Yan dapat ang binabanatan nyo. Di ba? Maraming issue na dapat. Like, yan din sa mga pagtaas-taas sa mga presyo ng mga bilihin natin. Yan dapat mga binabatan. Akalain mo, hindi na Pasko, mahal pa rin ang baboy hanggang ngayon. Di ba? Ano nga ang ginagawa mga nakaupo dyan? Dapat yan ang i-monitor nyo, hindi yung mga pinagsasabing Tatay Digong pinagmo-monitor nyo. Mga palpak naman yung pagpatol nyo dyan sa pagmo-monitor nyo kay Tatay Digong. Sumasakay kayo, binabasa lang kayo niyan. Sinasaywar lang kayo. Ang gawin nyo, lalo-lalo especially kayo mga Inquirer, yung mga GMA News. Kung talagang gusto nyong makuha yung attention namin, paniniwala namin sa inyo, ibalita nyo yung dapat. Yan, imbestigahan niya, maimbestigahan niya ang Alitagtag drug, ano, yung drug na nahuli dyan sa Alitagtag, Batangas, kung ano na nangyari dyan, ano yung status niyan, di ba? Yung blanco sa BICAM, na ibalita nyo na on process na sa Supreme Court, ilang araw pa ba yan bago nila sagutin, para updated ang mamamayan, baka dyan humanga pa kami sa inyo. Dapat yan ang pinupukpok nyo, hindi mga natatawa na lang kami sa inyo eh. Akala nyo naman mapapaniwala nyo kaming paninira nyo kay Tatay Digong. Hindi na, hindi nyo makukuha sa ganyan. Kaya sana mag-isip naman ho kayo. Pag-isipan nyong mabuti. And then, doon na sa tama na rin kayo. Puro sa tama na lang gawin nyo para kung gusto nyong magtiwala ang mamamayan sa inyo. Doon lang po tayo sa tama. Yun lang po. Shout out kay Tatay Digong. Tuloy nyo lang po ang laban ng PDP Laban. Sana straight lahat yan. Mga kababayan, support po tayo dyan. Yun lang, magandang hapon po. Hanggang sa muli.